Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Nandito tayo ngayon sa may Calgary Stampede. Yan. At downtown Calgary. So bakit kami nandito ngayon? Magbe-breakfast kami kasama si Tito Mango at pareho kaming naka-red.
Onyet. <laughs> Ay, bawal pala yun.
At <laughs> uy, bawal magmura.
<laughs> Oo, pareho na pala.
At hindi kami nag-usap. Talagang nagkataon na naka-red kami pareho. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> So day off namin ni Mami ngayon.
<laughs>
Kaya ngayon ay magliliwaliw tayo.
Oo. Correct.
At sabi ni Mami, meron daw masarap na breakfast dito kaya itatry natin.
Mm.
At maraming salamat, Mami, sa palibre mong breakfast.
Ay, may ganoon? Inunahan na agad ako. Panoorin niyo nga siya nang kumita siya.
<laughs>
Hindi ako lagi.
Para mailibre ka mo. <laughs>
<laughs> Dito siya sa loob eh.
Sa loob ng parang library yan.
Parang library. Hindi, baka papasok sa...
Parang ano, parang
Dali, doon tayo sa kabila.
Great Glory, parang ayun oh, baka yun.
Pwede pumasok dyan eh. Ah, pwede sa loob na. Ayun.
Yun ba?
Oo, yun yun.
Ah, dito nga, yun, diretso.
Oh.
Pasok, sir, pasok.
Ay, thank you.
Ay, sir, magandang araw po. Magandang araw po.
Basta.
May breakfast na.
Sige, okay.
<laughs> Thank you, sir.
Ako din.
First time dito.
Ako rin.
Kaya binablog namin. So, lahat ng mga Pinoy nakapula nga pala ngayon. So, <laughs> nag-usap-usap kami, naka-uniform kami.
Ganda, oh.
<laughs> Sige po. <laughs>
Hello.
So, hello, how are you?
Good, thank you. And you?
Good, good, thanks. Hello, ma'am.
Hello. First time.
Ay, Pilipina? Dapat nakapula ka rin.
Yeah. Ay. <laughs>
<laughs>
<laughs> Napanood ko to. I saw this on TikTok and
Oh,
Instagram.
oh, perfect. Thank you.
Kaya nandito tayo ngayon kasi nakita ni Mami to sa TikTok at gusto lang namin itry. Gusto namin itry for the first time.
Yes, po. So welcome to Macy.
Yun.
Macy?
Yes, Macy.
Mm.
So, anong kakainin natin, ma'am?
So up there, tinitingnan niyo po is the breakfast menu.
Oo. Breakfast menu.
Yeah, so we are open from 8 to 11 for breakfast.
Oh, ay oras na ngayon?
It's past, <laughs> it's 1 o'clock.
Past 11 na, so lunch.
Yes. So now we have the lunch here.
What's the lunch?
Like everything down here is the lunch.
Oh, this is the lunch?
Yes.
Ah, so breakfast is done
At
Done.
na.
11. Yes po.
Yeah. Okay.
Okay.
So for the salads, we have a two plate or a three plate salad. So choice of two kinds or three kinds of salads.
Three, okay, and then, ano yung meat?
Opo. And then so we also have sandwiches.
Yung protein?
So we have, yeah, we have
Sandwiches.
Ah, salad-salad lang siya.
turkey salad, salad lang.
Akala ko naman side siya. <laughs> I thought it was only side.
<laughs> Yeah, yeah, just so yeah, so for the sandwiches we have bacon patty.
Yeah.
Bacon patty is back bacon, potato slices, and And brown sauce inside.
Oo. Okay.
We also have chicken chermoula, caprese sandwich.
Sisi. Oo, parang mas gusto ko to. What's this one?
And also
Okay.
bacon and cheddar.
So, we're gonna do some sampler because we wanna video it, okay?
Ah, perfect.
But not everything, dalawa lang. <laughs> Just two.
Oo. You have a choice po.
Yeah. Ano to?
Sweet potato.
With tomato and lime?
Hello.
Yeah.
Okay. Ano to? Ah, may
Pwede bang iuwi to?
chopping board.
Pwedeng iuwi tong tray?
<laughs> Pakita mo naman itsura, oh.
Giveaway.
Yeah.
Di ba?
Oo, social, di ba? Oh, mamili ka ng dessert mo.
Ito na lang, lemon.
Grabe, ah, sige.
Isang lemon.
Masarap yung ano,
Alin dyan?
cheesecake.
Cheesecake na Toblerone?
And then nutritional donuts pa. Ah, kayo bahala.
Oo nga, may donut din daw. Ano, sige.
Did you want this po?
Oo, ito gusto.
Yan na lang, ah, sige. Kasi kala niya diabetic siya, kala niya makakalusot.
<laughs> Lemon
Thank you.
Ganun din, makalusot din yan.
kasi lemon.
Hi.
Hello, how are you?
I'm very well. How are you guys?
Good, good.
Glad to hear it. Are you guys paying together?
You guys are all over. No, it's, yeah.
Yeah, paying together, please.
Oh.
But wait,
There's more.
There's more.
there's more.
<laughs>
Okay.
Wait.
What will it be now? <laughs>
Can I have a black coffee, please?
So we don't have any drip coffee today, but we can do an Americano.
Okay, please.
Americano pa raw.
This will work for you?
Social, social,
Yeah.
Parang Filipino lang gusto mo.
Americano pa.
Even Mexicano is okay.
So, arte.
<laughs> Anything else?
Me, I get a...
Mojito. Mojito.
No, kasi nagkape ka na eh. So, I'll get ano naman. No Coke Zero?
No Coke Zero. I know we have diet.
Diet Coke. Diet Coke.
No.
I know it's not the same.
We are both diabetic, that's why.
Okay, yeah.
Ah,
I'm gonna go for latte.
Latte, of course.
<laughs> But he wants sweets.
Yeah.
oo nga, ano.
Ah, you want a flavor in your latte?
Asa nagamot?
Ako talaga ayoko kasi nandun na ako sa...
Taga saan po sila?
No. Just simple.
Just sa South?
Dito lang din kami sa Calgary.
Apo.
Ako sa may Sage, siya sa downtown nakatira.
Everything today.
Yes.
Okay, so malapit kayo dito.
Perfect. Can we get a
Wala.
So the menu changes every day po.
name for the coffee?
So what you see today might be different the next
Leo. Yeah.
Leo, you got it.
time. So,
You got it.
Okay.
Okie dokie.
Kayo taga saan?
Citadel, Northwest,
Northwest. But in the Philippines?
Manila.
Manila, within Manila lang. Ayun, mami, sa baba.
I gonna get some water? Four. Ay, mamahalin ng ano.
Ay, pwedeng iuwi.
Pwedeng iuwi.
<laughs>
<laughs> Sabi mo. Mamahalin, pwede iuwi.
Oo, parang panahon ng lola ko itong mga kutsara nila.
Oo nga eh.
Tapos kuha na tayo ng tubig, no? At ang lalagyan, tingnan mo, oh.
Saka napkins.
Hindi basta-basta.
Saka yung mga napkins nila, kaya pala mahal ang almusal.
Oo nga, mahal. Oo. Gulat ako, tapos
<laughs>
send lang kita. Lunch na natin yun, eh.
Oo nga.
Di ba? At ang baso, aminin mo. Di ba?
Parang binayaran lang natin yung baso.
Oo, yung...
So dito tayo sa sosyalin, syempre. Mami, look at the table.
Ay, wait, may, ay, mga ano, Olympic na. Kaya naman pala mahal eh.
Pwede bang iiwi yan? Kasi mahal eh.
Oo nga. Hindi pwede mo mabuksan yan. Iuwi mo yung medal.
<laughs> Ang mahal pala ng pagkain dito, napasubo kami.
Ayan, tapos pasok tayo dyan.
Ang hirap pala maging sosyalin. Tapos ito na yung aming coffee and latte.
Oh, Amerikano sa'yo.
Amerikano. Ito lang, ganito kaliit yung tasa ko.
Oo.
Sige na nga, titipirin ko na lang to.
Mahal kasi yun eh.
Mahal to eh.
Akin parang tumbler, oh. Sosyal ang kape, oh.
Buti pa sa yung sa kanya, ang laki-laki sa akin. No?
Oo nga.
Tapos yung sa kanya, parang gawa ni Angelo. Oh.
Oh.
May ganun-ganun din. Parang barista made.
Oo nga, eh. Teka, magsasend ako ng pera, okay?
In fairness, ang sarap nung kape.
Masarap ba? Okay, teka siya. Wala man lang akong na ano, na video ni isa. Ikaw lang may content.
Ito yata yung mahal eh.
Ano ba yan?
<laughs> Kamote.
Yung salad, dalawa eh. Teka, teka.
Hindi, yung kamote mahal. <laughs> Galing pa ng Philippines.
Teka.
Tapos meron kami ditong turkey sandwich.
Nga.
In croissant, no?
Oo. Eh, mahal kaya naman pala, mahal talaga ang ano. Ang ano ba to? Pag dyan parang mura. Yung turkey ang mahal.
Hmm.
Tinapay lang na ano, di ba?
Hindi kung siguro kinuha lang natin salad at saka coffee. 20 lang. O 25 lang.
Kung dala isang ano, oh.
Salad lang at saka coffee.
Oo nga.
O kung di tayo nag-sandwich, hindi tayo nag-dessert.
Madali tayo sa lunch. Oo.
Kasi yun ang nagpamahal eh.
<clears throat> 25.
Or tig isang dessert tayo at saka tig isang coffee.
Doon na nga balak natin, di ba?
Yun, mura lang yun.
Lemon tart.
Lasang lemon ba?
Lemon tart.
Lasa naman. Matamis masyado, hindi.
Oh, mommy. Ano masasabi mo, mommy?
Isa lang masasabi ko. Ang mura niya, 50.
$50 para sa breakfast.
Parang naiyak ako.
Naiyak ka?
<laughs> Oo.
Kasi yung aming breakfast is tinapay sa dalawang maliit na salad. Na kamote, hiniwang kamote.
Oo, tapos nahiniwang ako. Sa atin, anong tawag doon? Sweet potato eh. Ano sa Tagalog yon?
Kamoteng baging.
Kamoteng baging. Yung kulay orange, ah.
Oo. Oo, hindi kamoteng kahoy, kamoteng baging.
Kamoteng baging sinasahog sa ano yun eh.
Yung banana cue, parang ganon.
Oo, sa banana cue. Yun lang, tapos $50 na.
<laughs> Parang nilalagnat ka, mommy.
Tapos meron isa may tokwa lang.
<laughs>
Parang nalagnat ako ngayon. Tapos yung kape na parang nasa tumbler.
Yung sa akin, sobrang liit.
Oo.
Alam mo, pag uminom ako ng kape, di ba, laging yung ano, malaki.
Oo, yun yun. Late ngayon.
Tapos nagulat ako, ang liit-liit nung kape ko.
5 ano yun?
Tapos $50?
Magkano yun?
<laughs>
Oo, grabe. Uy, saan ka
Ayun, nung park. Ay ka, ano.
Oo nga pala.
Umuulan na dun, oh.
Dito muna tayo at i-search natin kung saan tayo.
Sa sasakyan na. Malamig eh. Dito lang tayo sa sasakyan.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka.